Okay, mga karusi po natin, meron pong dinala po sa atin na smash ngayon na hindi po nagkakarga ng battery. Lagi po siyang low bat. Low bat po siya kahit na tumakbo po ng malayo, hindi po nagkakarga. Ito po kasi yung kanyang regulator at ayun po yung kanyang mga flarings, binaklas ko lahat. Kasi nga ay kailangan makita ko kung may shorted dito. Sa nakikita ko po dito po sa mga wirings niya ay wala pong shorted, ma'am. Yung owner po ng mismong unit po na ito. Bali, panoorin niyo po ito. Bali, ito po kasing regulator niyo po, binalutan po nila ng sinasabi niyo nga, tama nga po kayo, sinasabi niyo binalutan po ng plastic. Ngayon, ito pong plastic po na to ay nakasama po sa inyong regulator. Kasi po, nagtubig po siya. Yung tubig po dito ay nag-stop. Ngayon, lalo pong nasira itong regulator nyo. Imbis na sana ay corrosion lang yung sira, nasira po siya kasi yung mekaniko, hindi ko naman po sinisiraan. Kung nanonood ka man mekaniko, ay ako ay mekaniko din naman. Para sa atin din tong lahat.
Mas naimbakan ng tubig.
Nagtubig kasi yung nilagay mo. Nag-stock po ng tubig dito yung binalot mong plastic. Okay? Okay. Tignan po natin muna yung ano, kasi nilagyan din po ito ng mekaniko ng voltmeter para makita kung gaano kalakas yung binabatong kuryente ng regulator na ito. Okay. Tapos meron po ako ritong regulator ng Rusi na scooter. I-convert natin ito mamaya dito para makita natin kung talagang sira ito. Kasi dapat tumatakbo ito na dapat ng, ito palang smash na pagkaalaman ko kasi ay dapat pumapalo yung voltmeter niya ng 14 volts pagka binibirit mo. Eh hanggang 13 lang siya, hirap pa siya sa 13. Pumapatak naman siya ng 13 volts kaso hirap po siya. Okay. Ngayon, titestingin po natin itong regulator muna niya, itong stock niyang regulator ni ma'am. Si ma'am kasi ang may-ari na itong smash na to, na bumili sa akin ng scooter na motor na Rusi. Ngayon, meron siyang motor na smash nga. Ilang mekaniko na daw po ang humawak daw dito. Mga nanonood kayo sana ngayon sa akin, mga mekaniko, hindi ko kayo po sinisiraan. Matuto po tayo na magbaklas at magtingin po ng mga grounded, kung sakali may grounded. Kung kayo may test light, i-test light nyo rin. Tapos sabay baklasin nyo po lahat. Para mag-test light po kayo na nakabaklas po yung mga cover. Tulad to, baklas po ito lahat. Oh. Binaklas ko, hindi po ako tinamad na babaklas. Ngayon, papaandarin po natin siya. Kailangan po tatakbo po ng 14 volts po yung kanyang voltmeter. Kasi isinearch ko po yung smash po na branded, ay kailangan pala pumapatak ng 14 volts yung voltmeter niya, yung kinabit na voltmeter. Okay, tignan po natin, papaandarin ko po muna.
Okay, yan po. Siyempre, susian po natin. Sabay papaandarin po natin. Okay. So nakikita nyo po na yan. Wait lang po. Wala po kasi siyang battery. Ano na ata yung kanya. Wait lang. Okay, yan po. Medyo nag-technical ano lang po tayo. Kaso, ito pong voltmeter niya ay hindi gumagana pagka wala pong battery. Okay, ito po yung kanyang voltmeter kung nakikita po natin. Ito po. Ito. Yan, teka, ang hirap. Yan. Wala po siya. Pero pagka kinabit po natin yung battery niya dito, kung makikita niyo po, yan, nagbibilang po yung voltmeter niya. Yan po. Yan.